Hello guys! Welcome back to my channel. Pag-uusapan naman natin ang pambubuli di umano ng isang tagapagadian ng isang mayaman na taga Mindanao kay Ken. Yung pag-post niya sa Facebook, ito ay tinatawag na cyberbullying, cybercrime dahil si Ken inosente, walang ginawang masama sa kanya. Kung may nagawa man si Ken, hindi napagbigyan ang kanyang solo picture. Yun lang yun. Disclaimer lamang po, base sa aking experience, maraming ganitong mga tao na laging nagpo-post ng mga negative, negative status of post against sa mga taong wala namang ginagawa sa kanilang masama. 'Di ba? Ito, pwede ito kasuhan, pwede kasuhan tong babaeng ito ng cyberbullying, sa cybercrime, I mean. Dahil ang tawag dito, paninirang puri sa isang inosenteng tao. Pasalamat sila, itong pamilya ni Ken, inosente, disente, ayaw ng gulo, ayaw palakihin ang isyu. Hindi na pinapalaki ang isyu. Pero sa totoo lang, in general, ang ginawa ng babaeng ito, paninirang puri na walang basihan, na walang ginagawang masama ang kanyang taong pinupost. Pero I think pinabayaan na lang ito ni Ken kasi si Ken tahimik lang eh. Gusto niya ng tahimik na buhay, tahimik na pamumuhay. Pero still hindi mo madiktahan ang mga tao. Mga taong ayaw sa kanya, binabash siya dahil si Ken galing sa humble beginning, umangat, nagsumikap, ngayon narating niya ang kanyang mga pangarap. Marami pa ring bashing.